1, 2, 3, go!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Tatay, ba't naman po kayo medyo na-late na?
Abay, ako'y galing sa isa pang birthday yan.
Nang...
Kaya lang ako'y pinagpawis ng pagtsatsaron para lang may maipa-birthday kay Bika.
Oo. Ah, bakit po? <laughs> Kumbaga, pinagbawas ko kayo pagsasaron.
Oo, talagang pawisan.
No? <laughs>
Tinanggal ang hiya, tinanggal ang hiya.
Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po mga kadilag, kami po ay makikipag-birthday kay Kuya Irvin o kay Bikenemen. At tinintay ko lang po si Kagwapo lang para po kami po ay makapunta na sa poblasyon mga kadilag. Dito na po si Kagwapo lang mga kadilag. So yan, let's go!
So, galing tayong trabaho at tayo po ngayon ay papunta na.
Makikipag-birthday na naman.
Oo.
<laughs>
So ngayon mga kadilag, dahil nga birthday ni Bikenemen, nung una ay hindi talaga namin parang plan na magsama-sama. Kaya lang, syempre birthday ni Bikenemen, kaya kami nag-usap ng Team Hitik na mag-celebrate ay sa poblasyon.
Na magkakapatid. Oh.
Oo. So tayo mga kadilag ay may pa-birthday kay Bikenemen at yun ay Shanghai sa sisig. So ating ipipick up ngayon for pick up na lang siya mga kadilag.
Wow! So yun po yung pa-birthday ni Kagwapo lang kay Kuya Irvin.
Yan ang pa-birthday natin.
So let's go!
So let's go!
Tara na po! Kami po ay on the way na at pakita natin ang view sa gabi dito sa amin.
Dito naman mga kadilag ay safe at maliwanag.
Safe na safe magmotor.
Saka maganda ang kalsada.
Oo, maganda pati magmotor. Sa araw-araw mga kadilag na pagpasok ko ay ganito ang view.
Ganda eh.
Ganda ni. Oo. Oo, tapos ay maganda pat madaming street lights.
Oo.
Best view sa umaga. Kasi hindi ngayon pansin mga kadilag ito eh.
Yes,
Ano na, madilim na. Wow! Nandito tayo kala Kagwapo lang natapat. At dito lang po in order yung kay Kuya Irvin na pa-birthday. Na pa-birthday ni Kagwapo lang para kay Kuya Irvin sa tapat. So yan. Kukunin na po namin. Ito na. Ito po yung in order.
Meron tayong sisig saka Shanghai. Ito yung bagay na bagay sa pansit dahil may pansit si Kuya Irvin na niluto.
Oo. So hindi na po kami lumayo mag-order.
So ito yung
Tapat lang po ng bahay mismo. Let's go.
sa tayo. At sila'y naroon na.
So yan, nandito na po kami kala Ate Kalayaan at Kuya Irvin.
Nandito na.
Si Kuya Maron pala to ah. May pa-surprise. <laughs> Pasok na.
Pasok na kagwapo lang. Yan na, nandito na po kami mga kadilag.
Nandito na. At syempre,
Bika naman, may dala akong alak, surprise!
Surprise!
<laughs> Kaya sisig sa Shanghai.
Wow!
Happy birthday!
Happy birthday!
Our gift for you. So dapat mga kadilag, ang gift talaga namin kay Bekenemen ay pansit. Kaya lang ay nag-message ako, ay pansit pala niluluto. So bagay sa pansit ang Shanghai at sisig.
Wow, thank you, thank you.
At alam mo ba, nung ako umorder na ito, ang pinag-orderan ko yung sa tapat natin. Ay sabi ko, ay magkano?
<laughs>
Di ganayon han eh. Sabi ko, ay sige po, babayaran ko birthday ni Becca, ibibigay ko. Abay, diniscount.
Yeah.
Iya. Sabi may discount at birthday mo ngayon.
<laughs> Thank you.
So yun, happy birthday.
Kay Jen, thank you sa kumari ko, kay Jen Calzado.
Oo, yan. Sabi,
Megis Food, maraming maraming salamat.
So, happy birthday daw. Yan.
Oh, thank you, thank you. Oh, mahal picture.
Oo, nandito na po si Bunso at saka si Kadilag.
Hello po.
Wow.
Ay,
May pa-birthday na sisig at Shanghai.
Wow.
Mamaya natanggal ang Bunso.
Oh, mainit pa naman. Saka itong sisig, mainit pa ito.
Daming handa ni Kuya
Oo nga, may pansit.
Roxy!
Ervin. Wow. Pansit.
May street food, ihaw-ihaw.
Ihaw-ihaw. Kasi may hindi pala, liempo.
May, ano yan, pork chop, liempo.
From Ate Nels.
Liempo. Wow!
Wow.
Kasi meron tayo dito, ito masarap, sinigang.
Sinigang. Tamang-tama sa panahon.
And then adobo. Ah, hindi. Tapa.
Tapa.
Yan.
Wow.
Tapos cake.
Wow.
Yan.
Yan palang sausawan eh, hindi nakaano.
At meron din tayo ditong manicure.
<laughs>
<laughs> So ito mga kadilag, akala ni Bekenemen, nung siya, ito yung seryoso, kahapon talaga kami nagplano. Oo nga, seryoso yun. Kahit tanong mo kay Ate Lea, ay si Ate Nelsa nagsabi na ito yung magdala na natin dito na maghapunan. So talagang ito yan.
Thank you. At saka naman, kahit alam ko kahit hindi ako magsalita, ay ramdam ko na.
Wow! <laughs>
Wow.
Thank you sa inyong lahat.
Maliwanag naman.
Kasama po kami kay Kuya Ervin. May kukunin daw po doon sa labas.
Leila pa.
Wow!
<laughs> Hindi eh.
Ah, yan. Sige po.
Paliwanag.
Wow! <laughs>
May paganayon.
Wow!
Wow!
Aking balon ko kaya ay pumutok.
Akala may joke lang yung prank yung ano eh. Oh, wow! Ay, pumutok!
Wow!
Pumutok. Oo.
Pumutok na siya.
Nung natamaan ng ilaw ay pumutok. Tapos yan
Ay.
Thank you.
ay may...
Grabe naman. So much appreciated.
Ayan, mga kadilag.
Oo,
Mapapanood niyo po sa vlog ni Ate Kalayaan.
Oo, wow.
Aba, bakit ikaw nang may hawak na yan?
<laughs> At si na Roxy lumabas ay kukunin.
<laughs> Ah, akala ko eh.
So, ayan.
Akala ko ikaw nang may birthday ay. So, yun po ay mapapanood niyo sa vlog ni Ate Kalayaan.
Ate Kalaya.
Ay, oh. Ay, pwede na si Roxy. Pumasok na.
Pumasok na.
Ang mga dogs. Wow.
Ay, ba't sinara niyo?
Ay, isasara dito sa at yung mga dogs.
Ang mga dogs naglalabas.
Ayan, mga kadilag.
Wow, may pa-birthday.
Tatay.
Wow.
May sinukmanay.
Opo! Ay, saan galing ito?
Abay, ito ang ko sa iyo.
Iyan ay pasyaron. Birthday din ng pinsan natin. Si tatay na pag-birthday yan doon sa kanya.
Salamat, tatay. And happy birthday rin po sa pinuntahan niya.
Sharon kay tatay.
Pina-birthday na.
Kaya ako naghanda, oo.
Thank you po.
Uy, ingat sa bahay. Uwi na lang. Tayo magsimula ay tayo po muna ay hihingi ng basbas sa ating Panginoon. So ipapag-pray natin itong ating papagsaluhan at ang may kaarawan ngayong araw. So let us pray in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, marami pong salamat sa gabing ito, sa araw na ito na ipinagkaloob niyo po sa amin, lalong higit sa amin pong kapatid, kay Irvin Villanueva. Dalangin namin, Panginoon, na ang kanya pong kahilingan, anuman ang kanyang nais ng kanyang puso, Panginoon, inyo pong pagpalain, inyo pong tuparin, Panginoon. Dinadalangin po namin ito sa inyo pong harapan. At ang kanya pong Panginoon Diyos kalusugan, bigyan niyo po siya ng malusog na pangangatawan. Pagpalain niyo siya, Panginoon Diyos, sa pinansyal. At sa lahat po ng kanyang gagawin, Panginoon, pagpalain niyo po siya. Panginoon Diyos, dinadalangin namin at nagpapasalamat kami sa iyo sa kaarawan na idinagdag po ninyo sa kanya. At amin pong dalangin, Panginoon, na gabayan niyo po siya sa araw-araw. Maging ang aming pong papagsaluhan ngayong gabi, ikaw, Panginoon Diyos, ang magbasbas, maging kalakasan ng aming pangangatawan. At ang bawat isa, Panginoon, na naghain, naghanda ng pagkain ito, ibalik po ninyo ito sa kanila ng siksik, liglig at umaapaw. Ito po aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. 1, 2, 3, go!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang,
Maligayang bati. Happy birthday, Bekenemen! 1, 2, 3, go!
Happy birthday, Bekenemen!
So, before you blow your birthday candle, first you make a wish. Yeah.
Yay!
Ayan, so maraming maraming salamat at bago tayo kumain, personally, nais ko magpasalamat first sa mga magulang natin sa walang sawang suporta, sa patuloy na suporta, pagmamahal. For me, sa mga kapatid ko, maraming salamat Ate Nelson Bossing sa kanilang pagmamahal. Siyempre, thank you very much, Liempo. And thank you so much, Ate Kalayaan, sa sobrang nakakatouch sa sorpresa niya sa bagong car and sa paballoon, sa gift.
<laughs>
And salamat din po sa Chulas. Maraming salamat, sila po yung may dala nito. Thank you so much.
Nakain na po. Kumukuha na po ang Team Hitik ng pagkain.
Ay, dito yung kanin. Ito ang pinggan. Ito ang pinggan.
Kasi ako, kutsara.
Sabi may gift daw si Ate Gigi.
Wow!
Ang gift ni Kuya Irvin ay dala ni Ate Janet.
Wow! Sa pag-uwi. Yan. Yun daw, Kuya Irvin. Yun daw gift ni Ate Gigi ay pag-uwi ni Ate Janet. Dala daw niya.
Wow, thank you po.
Yun.
Ako actually may regalo ako kay Ate Nels.
Ano?
Problema siya ng plastic. Kaya <laughs> Ate Nels, tayo na ito.
<laughs>
<laughs>
Spaghetti. Kain na po.
Kumuha po ako ay pero ito isasyaran ko para kay
Okay, ito ang kanin.
Kain na po tayo, mga kadilag.
No.
Malaki na yung pinayat ni Boss.
Oh.
Sana all.
So ngayon ay cheat day ngayon.
Cheat day. Ah, parang araw-araw na cheat day at magkakasunod ang birthday. <laughs>
Kain po tayo.
Tayo nagkasya dito.
Oh.
Oh, yeah.
Siyempre tayo mga payat na eh.
Oh, payat.
<laughs> Kain po.
Kain po. Kakaunti po ang aming rice. Wow, what?
Oo nga. <laughs>
<laughs>
Baka naman dumamak off ka.
Oo nga, Ate Chulahan eh. Oh yeah, ang sabawan na eh. Ito po ang aming cravings ni Kagwapo lang, ang sinigang.
Ito ang cravings. Sarap. Kain po tayo.
Kain po. Sabaw pa lang ay mukhang masarap na.
Yan ay luto ni Kuya Vico.
Tikman nga natin.
Cravings ninyo. Sa birthday ko yung sinigang na din lang.
Ayun.
<laughs>
Sinigang eh.
Ang kasunod naman ay si Ate Kalayaan, tapos ay si Kuya Emil.
Bossing, ngayong linggo.
Tapos ay si Ate Nerlina. Kain po. Sarap ng sabaw ng sinigang.
Kain po tayo.
Kain po. Kakain po muna kami mga kadilag.
Kain po.
Anong birthday wish mo kay Bigay naman?
Katulad ng sabi ko kay Ate Nels kanina. Wala na natanong na rin ako kanina eh. More birthdays to come. Siyempre, more blessings to come. At good health. Tapos, stay fresh.
Yo, stay fresh.
Wow. Tatay, ba't naman po kayo medyo na-late na?
Abay, ako'y Galing sa isa pang birthday yan, kaya lang ako'y pinagpawis ng pagsasaron.
Nang... Oo.
Para lang may maipa-birthday kay Bika.
Ah, bakit po? <laughs> Kumbaga, nagpawis ko kayo pagsasaron.
Oo, talagang pawis-pawisan.
No? <laughs> Ay, para sa...
Tinanggal ang hiya, tinanggal ang hiya.
Tatay, maganda kanina, nung dating namin.
Bakit?
Ikaw tinatanong kay nanay kung nasaan ka daw.
Oh, hindi alam may... Anong tawag doon na?
Sabi daw ni Bikay, pinasa tatay, tinulong pa sa iba.
May tampo effect.
<laughs> Hindi alam may anong tawag doon.
Yung pala ikaw na iyo.
Dumidilhin siya. Hindi alam may dumidilhin siya.
<laughs> Na-discard.
Yan ang may purpose eh.
Oo. Nadilhin siya si tatay ng pangregalo. Ikaw naman ay.
Magtatampo na sana ang Kuya Becca at
Tatay.
bilang ka lang dito, tiyatin lang na bang makapag-birthday mo ay
Tatay.
<laughs>
sa sarili niyang anak.
Ay nung makita yung pasyaro.
Nung makitang yeah.
Ay dapat tuluan-luhan ni Becca. Kumbaga may inaalala ka lang ni tatay, kaya si tatay ay nagdilihensya mo nasa iba.
Dumilihin siya eh.
Yeah.
<laughs> Yeah.
Pero yung may birthday na pinuntahan ng tatay, pinsan natin.
Pinsan, oo.
Mhm.
Bali,
Kapatid ko.
pamangkay na ni tatay yun.
Pamangkin, oo.